Tapos ng baha. After two hours yata o mahigit. Ito po, papakita ko niyo sa inyo. Ayan po yung kwarto ni Jelly. Baha, kita niyo naman, baha. Si Kadiri, it's marami siyang burak. Alam mo yung burak, yung may putik na may tae. Tignan niyo naman, oh. Yan, yan. Yuck! Yuck! Dito naman tayo sa may kusina. Tignan niyo naman ang kusina. Nakakadiri. Ito, papakita ko sa inyo ang kusina. Oo nga, parang tanga. Yan po ang kusina, nakakadiri po. Yan po, yan po yung tagalinis, Yaya.
Tanga.
Patay mo yung ilaw dyan. Yan po, nakita niyo na po yung ilaw. Yan, nakita niyo na po ah. Dito naman tayo sa may salas namin. Ay, search kitchen. Um, kitchen. Yan.
Kaya!
Yun yung C R namin. Disgust. Ew! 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 Nakita niyo mami, burak. Ew! Disgusting! Ew! <laughs> Ayan po, ayan po ang, ba ang bahay namin, nakakadiri. Ayan po. Yan na, nakakadiri yan ha. O, tignan niyo naman, wala kaming gamit. Nasa taas. Nasa taas lahat. Tignan niyo naman to. O, yan, nakakadiri. Yung motor namin. Oh, kadiri.
Oh.
<laughs> Ayan po. O, ayan po yung naglilinis. O, ayan po yung naglilinis. Sa ganyan naman, may dalang ano.
Ang pinakamaganda.
Yan. Ayan po. Labas muna tayo. Ayan po, marami pong burak. Nakakadiri. Ayan po si Jelly, naglalandi na naman. Wala tayong tubig!
Wala ba?
Ayan po. Linis na pa yan. Baha naman po. Tignan nyo naman ang paa ko. Ayan po. Palalim po yan. Pero ngayon po, bumabaw na. Kanina, kaninang mga four o'clock. Ay, ang daming burak! Ay! <laughs> Yeah. <laughs> Punta ka doon. Sabi mo, malapit sa halaman doon. Wala po ako burak.
Yeah!
<laughs> Doon, game.
Yeah!
<laughs> Okay, lalabas tayo.
Yeah! Diri!
Oh, si... Talaga siya.
On onion.
Ayun po, nakakadiri talaga. Ang daming burak. Iyon naman ang baha. O, oh, ayan, o, oh, ayan. O. Aray! Yan po si Maui. Naglilinis. Balik ulit tayo.
Wala na sa loob.
Medyo malinis-linis na po.
Tubig!
Yan. Tignan nyo naman po. Nakakadiri. Ang baho po.
Ay, yung hot. Kuha na yung hot. Ay, wala pa ng tubig eh.
Kung true to life, mabaho. Ang baho-baho. Ayan po si Mami. Hello. Hello. Mga, anong kamusta naman ang burak?
Baho.
<laughs> Kamusta naman ang burak?
Ang mamampa.
Kamusta naman ang burak?
Ang baho!
Uh, ngayon lang nalaman, retraction. <laughs> Buti pa ako. Ayan, o. Ayan po. Akyat po tayo sa taas.
Dali ah! Dali ah!
Ayan po. Patak ko sa inyo ni. Ayan po, may jeep po doon. Ayan po, oh. Malaki pa po. Pero medyo mababaw-babaw na po. Pero, pasok tuloy ulit. Nandito sila maglilinis.
Magdaing muna tayo.
Mabango ba ang burak?
No! Never! Ate, bukas na pwede na buksan?
Yan po, oh. Kita nyo naman ako. Tingnan.
Teka,
Yeah!
Malinis na natin.
Kung nandito lang po kayo, talagang mababanguan kayo sa mga details.
Linisin natin.
Yan.
buti na lang naiisalba natin ang ating mga gamit. Ang ating mga gamit.
Ang lalim po ng salita niyo ng ating mga gamit. Yan po.
Hindi na naman, wala na kasi mga...
Mga kadiri, yan.
Tingnan mo, oh. Buti na lang kamo. Ang na to, oh. Buti na lang tinanggal natin yung mga gamit. O, tingnan mo, sabi ko sa inyo eh.
Ang baho naman ng... Ba't pinatay niyo siya na rin yung... Ito.
Mami, wala nang batsa. O di kaya bante.
Yan po, dito po ako. Ako po yung camera girl! Yeah.
Eh, kuha kayo ng walis. Teka, yan muna natin.
Yeah po.
Daddy, nasa ka yung blower mo?
Hindi naman na ako. Mag-show na po ako. <laughs>
Pinalik mo?
Hindi, ayun yung blower.
Hindi mo sinabi eh.
Yan po, dito po kami.
Ano eh, blower. Eh, paano tulog na ng tulog? Sinasabi ko na sa'yo kanina, hindi mo ko iniintindi.
Hindi, hanggang paa lang. Pero yung makina hindi.
Kaya, hindi pa bumukas.
Takaw! Ang takaw! Kain ng...
Dali na! Taka mo!
May popcorn tayo sa taas. Kami. Parang takot si Maui. Mabato ka mo.
Wala.
Yan po yung mga wala po kami paninda dahil binaha nga po. At marami pong nagpa-load kanina. Chuchok. Yan po, may gulo. Yung napkin, sayang! Um, nalalam po, babaw na po. May mapapakita ko po sa inyo ang pagbabalik. Na. Sayang yung napkin, isang balot.
Ibaba mo yung cellphone, ibaba mo yung cellphone, kunin mo yung mga cellphone.
Hmm, may hawak ang camera.
Kunin mo yung mga cellphone ni Jay!
Babalik ko lang ganito.